Ayan mga idol, uh, magandang araw na naman po sa ating pong lahat. At uh, welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong September twenty-eight, twenty twenty-four. At muli sa ating po mga, sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September, ayan, nine pa rin po tayo dyan. twenty-eight sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin sila. zero plus nine is nine, two plus eight is ten, uh, two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna. Uh, nine plus ten is nineteen. Uh, ten plus six is sixteen. Dito rin po sa bandang baba, nineteen plus sixteen is thirty-five. Yan po yung, yung unang numero po natin, meron tayong thirty-five. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yung sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong number natin dito. nine plus ten plus six is twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero, meron tayong twenty-five. At meron na rin po tayong kombinasyon dito, pwede na po natin itong matayaan. twenty-five thirty-five or thirty-five twenty-five. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At uh, yan, two digits po yung mga numero natin. Ganun pa rin po, sisimplify muna natin sila bago natin isumada. Yan, dito muna tayo sa twenty-five, two plus five is seven. At dito sa thirty-five, three plus five is eight. Yan naman po ang ating isusumada, seven at eight. At ayan, unahin natin ng seven, kunin muna natin yung twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Pwede rin po yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At dito naman po sa eight, kunin muna natin yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Pwede rin yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong September twenty-eight. Meron po tayo itong seven, twenty-five, sixteen, thirty-four, eight, thirty-five, twenty-six at seventeen. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero uh, o mga kombinasyon po na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, tingnan natin dyan yung seventeen, seventeen and twenty-five. Ayan. Then sixteen, sixteen and thirty-five, uh, twenty-seven or twenty-six, twenty-six, seven. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha para po sa ating sumada ngayon pong September twenty-eight. Ayan, meron tayo rin itong disisiete, disisiete twenty-five. Ayan, six, uh, disisais treinta y cinco at twenty-six siyete. Ayan mga idol, sa mga sample na yan, pwede, pwede rin pong matayan yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong magdagdag kung makakuha pa ng may mga, mga ibang kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong September twenty-eight. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.